Ang 10 utos po ba ay dapat pang sundin o tutuparin?
10 utos? Alam mo, yung 10 utos kulang yun sa panahon ngayon. Kaya ang 10 utos ni-repeal ni Kristo. Kumbaga sa Constitution, it was amended by Christ. Sino ang amendment, ano? Narinig niyo sinabi sa tao ng una, 5 ng Mateo.
Narinig ninyong sinabi ng una, huwag kang mangangalunya. Datapwat sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalunya sa kanyang puso.
Doon sa 10 utos, ang batas, huwag kang mangangalunya. Thou shalt not commit adultery. Period. Ngayon, ang sabi naman ni Kristo, sinasabi ko naman sa inyo. Ngayon, si Kristo na may sabi, hindi na si Moises. Ang tumingin sa babae, taglay sa puso ang masamang hangad, nagkakasala na ng pangangalo niya sa kanyang puso. Ngayon, hindi ang bawal ay mangalo niya lang, kundi ngayon, bawal na rin yung pagtingin ng may masamang hangad sa puso. Pwede kitang tignan, wag akong maglalagay ng masamang hangad sa puso. Pero pag naglagay ako ng masamang hangad sa puso, hindi pa kita hinihipo, nangangalunya na ako. Kaya mas mahigpit ang batas ngayon. Ano pa? Narinig niyo sinabi,
Narinig ninyong sinabi sa mga tao ng una, huwag kang papatay, at ang sino mang pumatay ay mapapasapanganib sa kahatulan.
huwag kang papatay. At ay dadapwat.
Datapwat sinasabi ko sa inyo na ang bawat mapuot sa kanyang kapatid ay mapapasapanganib sa kahatulan, at ang sino mang
Oh. Ang sabi ng Biblia, nung una, sabi nung una, sa isang utos, huwag kang papatay. Datapwat sinasabi ko, si Kristo na may sabi nun, sa inyo, ang mapuot sa kanyang kapatid, mapapasapanganib sa kahatulan. Yung pala sa panahon ni Kristo, mapuot ka pa lang, yung magtanim ka pa lang ng galit, para ka na ring mamamatay tao. Kaya mas mahigpit ang batas ni Kristo ngayon. Magkaiba sa 10.